Okay, uh, meron tayo rito guys na Mitsubishi Adventure. Yan. Ang issue na ito guys, uh, hindi gumagana yung uh, temperature gauge. Yan. Kumbaga kapag inon ng susi, tapos uh, kapag uh, pinaandar na yung makina, at medyo mainit na, hindi man lang pumapalo sa gauge niya. Yan, ito guys, pakita ko sa inyo. Sir, taglit sir. Yan, ito guys yung may-ari. Sir, doon ka sa kabila sir. Sige sir, pasok ka. Medyo maingay sir eh, rinig yung sound sa kapitbahay. Yan, bali sir, uh, ito ba yung uh, hindi na gumagana yung temperature gauge niya?
Hindi gumagana siya. Ah, temperature gauge.
Kahit mainit na sir ang makina, ah, sabagay sir, galing kayo ng Cavite.
Ah, naka Oo.
Sige nga sir, paki-on yung susi. Yan. Up. Patay sir, patay muna. Yan, on lang, on. On. Yan, on natin. Ayun.
Yan.
Bumababa, baba sir.
Oo.
Mm-mm. Yan. Off. On. Ngayon sir, okay siya. Yan. Kanina sir, diretso, wala talaga. Wala talaga.
Wala talaga kanina.
Yan. Pag ganyan guys, uh, automatic yan na uh, palitan na natin ng temperature sending unit.
Oo. Oo.
Yan. Bali, sir, taga saan kayo sir?
J M Cavite.
G M A Cavite. Yan. Saan kayo sa Cavite sir? Sa, ayan.
Sa Barangay Ulais, J M Cavite.
Uh, sa mga, sir, ba, baka may isa-shoutout ka sa mga kapitbahay mo.
Ah, shout out sa mga kaibigan natin dyan, lalo na mga tropa natin sa Bungero, sa G M A.
<laughs> Yan, si sir, galing pa ng Cavite para ipagawa sa atin to.
<laughs> Ah,
Yan. So ngayon sir, uh, gumagana siya. Ilang araw nang ganyan yan sir?
one week.
One week na. Ngayon okay siya. Yan. Ngayon na guys, uh, ito. Ah, uh, ang tutorial natin ngayon, ah, uh, tinuturo ko muna sa inyo kung paano yan uh, testingin. Yan. Sir, dito ka sir. Tuturo ko sa inyo guys kung saan ang location ng temperature sending unit. Yan, bali, ito guys yung uh, valve cover. Yan, ito yung uh, temperature sending unit. Yan, ito. Ang gagawin nyo guys, bubunutin nyo lang. Yan, bunutin nyo.
Yan, pinipindot lang yan guys. Teka ba, Marek. Yan. Ito yung uh, sending unit. Yan, ito guys, yung sending unit niya. Yan. Bali, ito yung socket niya. Ngayon guys, uh, ito yung uh, kulay dilaw na may guhit na pula. Yan yung papunta sa panel gauge, sa temperature gauge. Ito naman guys, yung light green, papunta yan guys sa heater controller. Siya ang magbibigay ng signal kapag uh, mainit na yung makina, ah, hindi na siya mag-heater. Kumbaga, hindi na gagana to guys. Itong uh, apat na heater plug. Yan, hindi na magre-release ng power itong relay kasi nga uh, mainit na yung makina. Ngayon guys, eh, tuturo ko sa inyo kung paano yan testingin. Yan, kuha tayo wire. Yan, ito lang guys ang uh, tetestingin nyo. Itong dilaw na may guhit na pula. Yan, bali ito siya sa, nasa ibabaw. Ang gagawin nyo, lalagyan nyo ng wire. Yan. Kapag uh, hindi gumagana yung temperature gauge nyo, lalagyan nyo ng wire sa ibabaw. Yung dilaw ah, itong, ito guys yung dilaw. Ididikit nyo sa bakal. Yan, sa parte ng makina, kahit dito sa uh, kaha, kahit sa negative ng uh, battery. Pero ito guys, mas malapit. Yan. Ngayon guys, sa ganito. Yan, papakita ko sa inyo ha. Sige, Rek, pa, dikit mo pag sinabi ko ha. Sir, ngayon guys, uh, kapag uh, dinikit nyo sa makina, ito guys, papalo yan ng sagad. Yan, pakita ko sa inyo. Yan, on natin susi. Sige, Rek, dikit mo. Yan, tanggal. Dikit. Dikit yan. Tanggal. Dikit. Tanggal. Dikit. Okay. Yan, ibig sabihin guys, ang problema niya lang ay uh, yung sending unit. Sige, tanggalin mo na rin. Yan. Kumbaga, uh, yung sending unit niya, uh, may problema na, kaya hindi pumapalo to. Yan. Ngayon guys, uh, ito. Sir, dito ka na sir. Yan. So ngayon guys, uh, mainit ang makina. Yan, mainit ang makina. Kararating lang nila sir. Kaya nang gagawin nyo, uh, dahan-dahan nyo munang bubuksan itong uh, radiator cap. Dahan-dahan lang, lagyan nyo ng basahan na basa. Yan, tapos iangat nyo ng konti. Yan, kapag sumingaw na, ibabalik nyo uli. Yan, ibalik nyo na kasi kapag tinanggal natin yung sending unit, ah, lalabas ang tubig niyan. Kaya kailangan ibabalik nyo yung uh, radiator cap.
Yan, bali ito guys, meron tayong uh, socket na number seventeen. Yan yung sukat ng sending unit. Yan ang gagawin nyo, kung meron kayong uh, mas mahaba, mas maganda guys yung deep socket, yung mas mahaba. So ngayon na wala tayong uh, deep socket. Yan, kaya naman to guys. Yan, aalisin nyo lang yung mga nakaharang. Yan, alis muna natin to. Yan. Yan, ngayon, papasok nyo lang. Yan, ang pagtanggal niyan guys, uh, counterclockwise. Yan. Ngayon kapag matigas guys, uh, ibabalik-balik nyo lang, pabalik naman. Kasi hindi pwedeng maputol yan. Magpapamachine shop pa kayo. Yan, ito guys. So ito ang takip, binalik natin. Ngayon kapag tinanggal natin to, hindi lalabas ang tubig niyan. Yan, hindi lumabas. Konti lang. Ngayon tatanggalin ko yung takip, lalabas yan. Yan. Di ba sir? And ngayon, uh, ito ang sira niya. Yan, itong uh, temperature sending unit. Yan, meron tayo niya na circuit. Yan, ito guys ang ginagamit ko na temperature sending unit. Circuit. Yan, magandang klase yan guys. Accurate yan sa heater controller. Yan, shoutout nga pala sa circuit. Yan. Ito guys ang ginagamit ko. Yan, circuit na temperature sending unit. Yan, ngayon guys, same process. Kung paano tinanggal, ganun nyo ibabalik. Yan, medyo ingat lang guys kasi kailangan ipasok nyo na maayos. <clears throat> Yan, ngayon ang pagbabalik niyan, yan, uh, clockwise na. Yan. Yan, bali ito guys, uh, ngayon kasi uh, gumagana siya. So wala tayong pagbabasihan, kaya nagpalit na tayo muna ng sending unit. Yan, ngayon uh, ibabalik natin itong socket. Yan, gumagana kasi ngayon guys, kaya dito muna tayo sa sending unit kasi ito guys, yung sending unit ah, nasa three fifty to three hundred eighty lang yan. Kaysa sa bibili tayo ng buong panel case, ah, mahal yan guys. Yan, sir, testing natin.
Teka. Yan sir, sana pumalo. Kasi kapag uh, nagloko talaga, ibig sabihin ang sira niya sir, itong panel gauge.
Hmm, paano ba?
Yan. On natin.
Ayun, pumalo.
Yan, okay na. Start.
Wow, gumana na.
Hmm. Patay. On. Oh, sir, okay na.
Okay na. Ayos na.
Yan, start natin. Yan. Ma'am, baka gusto mo mag-shoutout.
Okay.
Shoutout ka, ma'am.
Shoutout po kay napakagaling nating mekaniko, kay G N Paladin. At sa- shoutout po sa aking mga co-teacher sa San Gabriel two Elementary School. Salamat po at na naayos na ang sasakyan namin. Napakagaling po talagang mekaniko ni Sir G N Paladin.
Ma'am, salamat po. Uh, maraming salamat po sa pagtayo po dito sa shop ko. Yan guys, ganun lang. Uh, gayahin nyo lang yung video ko. At kahit nasa bahay kayo guys, magagawa nyo ng maayos ang sasakyan nyo. Yan. Tapos uh, meron nga pala akong isi-shoutout. Uh, shoutout nga pala sa Pedmar uh, Pasita sa San Pedro Branch. Yan. Especially kay Boss Chris. Yan. Ngayon guys, uh, kung meron kayong mga kailangan mga pyesa, yan, punta lang kayo sa Pedmar. Marami silang branch dito sa Laguna. Okay guys, maraming salamat. Teka lang. Sir, baka may babatiin ka pa.
Ayos na, sir. Thank you.
Okay, maraming salamat po sir. And guys, uh, kung meron pa kayong gusto matutunan, uh, punta lang kayo sa aking uh, YouTube channel. Yan, G N Paladin YouTube channel. Tapos uh, meron din ako sa Facebook. Nag-upload din ako ng mga aking mga video. Yan, uh, search nyo lang uh, Bert Paladin. Okay guys, maraming salamat. Thank you.